Para sa kaalaman nyo, mga viewers.
Nice daw.
Makikita nyo ngayon ang pakinabang ng panonood nyo sa akin. Walang halong yabang. Kumu-
Mm.
Alam ko na kung bakit.
Halika rito, Ria.
Yung nagkabit dito na scope dati.
Ay, binutas.
Meron kasi naka sa ilalim ng mount ng scope. <clears throat> Apo. Nakaliwa. Yung kasing meron kasing mga mount na may tornilyo sa ilalim.
Oo.
May parang stud. Pag, pag nilagay mo, hindi siya babaon. Siguro binaryan nila nila.
Ah.
Hindi nila alam, tinatanggal yun, tsaka pinababalik, pinaatras. Binutasan ba naman rin? Or baka naman pang langis to. Palagay niya ng langis. Pwede rin. Pero sa nakita ko, paaring panlangis nga. Kasi hindi niya na-sentro. Ano, o baka niya. <clears throat> Walang dahilan ba't para butasin to rito eh.
Oo.
Hindi ko alam kung saan to.
Alin?
Ito. Baka langisan. Kung ito ay langisan, mali ginawa niya.
Oo, wala.
Kasi dinagdagan pa niya, dapat din na lang. Ano yan, malamang sa tukoro nung ano, nung, ah, para sa kaalaman nyo, mga viewers.
Scope. Nice daw.
Makikita nyo ngayon ang pakinabang ng panonood nyo sa akin. Walang halong yabang. Kumuha ka ng ano, ng mount. Ako na kumuha. Pakidam dyan. Madagdagan yung galing nyo. Ay, ito pala. Basta ko. Parang kinari lang ito. Labas dati. Para alam nila. Ayan. Ganito ang nangyayari dyan, mga mahal kong taga-subaybay. Nakita niyo dulo na yan, oh.
Oo.
Ayan. Baka yan ang dahilan, siguro.
Kaya binutas.
Ayan, paluwagin natin. Asa ba yung alay niya? Kasi walang dahilan para butasin niya yan, boss. Wala akong nakitang dahilan para binutas niya. Ayan na, boss, ah, pasok.
Oo.
Oh. Ano, di ba?
Mm.
Ngayon kung i-adjust natin, boss, oh, nakaangat, tingnan mo.
Oo, nakaangat.
Teta, pakita mo lang sa ilalim, bumaba ka. Ayan, oh, nakaangat. Kita palinayin mo, ayan, oh, nakaangat.
Mm.
Ngayon, ang ginawa ng may-ari niya, o yung manggagawa, masyado malikot ang utak. Butasin na natin dito para ma-adjust.
Oo. <laughs>
Ang hindi niya alam, pinipihit lang to paatras dito galing.
Nay Diyan sa taas lalabas.
No.
Ayos ba? Dito pipihitin yan. Pagka na may pinakita ko pa sa inyo, abusado na kayo masyado. Tinuro ko na sa inyo kasi. Binabaklasan to rito. Binutas yung baril. Okay, kumpletuhin na natin para makita nyo. Ah, kumpletuhin na natin ang video para makita nyo yung pakinabang. Tanggalin natin. Para makita ni boss kung bakit. Baka, baka boss may bumili ka ng mount na scope eh. Hindi natapat. Dalawa eh, kaya may ganun eh. Dalawa binutas.
Dalawa na yung binutas to.
<laughs> Tatanggalin lang itong ganito. Oh. Ayan. Ayan, nakita niya. Oo. Diba? Oh ha. Oh ha. Oh, pipitin. Oh, lumulubog. Oh. Hmm.
Hmm.
Hmm. Ay, ala na. Oh, tingnan niya.
Hmm.
Ala, sarado na.
Nalubog na.
Ah, diba? Ba't mo bubutasin to? Huwag kayo mahihiyang magtanong. Mag, hindi puro generic. <laughs> Ano ba generic ba yun?
Ah, right.
Right med.
Right man, huwag mahihiyang magtanong. Maraming may alam. Hindi lang kayo nagtatanong. Ngayon, yung mga magagaling na may alam, huwag naman kayo mayayabangan. Normal sa magaling, ang mukhang mayabang. Dahil sa galing nila, kaya tingin nyo mayabang. Yung iba kasi pag magaling kayo, mayabang kayo. Ano,
Huwag ka masy- huwag kang masyadong mayabang.
ano kaya pinagyabang ko?
Sabi nung isang ano, ah, hanga na sana ako sa'yo, boss, kaso masyado ka lang mayabang. <laughs>
Tinanong ko naman, ano pinagyabang ko? Wala naman siya masabi.
Ano po ba yun?
Ang salitang yabang kasi, ginagawa yan ng hindi totoo, ng hindi mo kaya. Kunyari, pag sinabi ko kaya kong bumili nun, hindi mo binili, iyon ang yabang.
Nabili.
Parang yung mayabang nakakilala ko dyan, hindi niya matanggap na binili ko yung kotse. Hulugan lang daw.
Eh.
Eh, baka rin ka ako, boss. Baka ikaw ka.
Sabi, ano, Boss Dig? Kinas mo ba yun? <laughs>
Baka